For today's vlog, ayan, i-update tayo. Oh my, bago kaming sunflower. Tara! Pero maganda talaga mga kapatid. Oh, umuwi kami, ganito yung bloom na naman niya. Sobrang ganda. Nagbalik agad siya. Ewan ko ba, ito yung pinakamaganda na roses na, na ano ko, nakukuha ko. Tingnan niyo. Mm. Mm. Kaya aalagaan ko talaga ito. Lalagyan ko ito ng maraming fertilizer para ma-survive siya. Pero iyan siya, oh. Yung isa, oh, oh, stunning dyan. Oh, magulo lang dahil sa kuan, ulan. Pero ito, stunning din ito. Ayun, oh. Ang dami niyang binigay bulaklak. Ang haba-haba na. Ang lakas pala nito makakuan. Tubo. Dapat pala nilagay ko na yan, oh. Hmm, sayang. Pero ayan. Venka. Ang white na nilagay ko dalawa, oh, nag-stand sila. Pero isa binili, binili natin dyan, nag-ano. Tapos yung rosas, oh, 'di ba? Hmm. Ito yung update sa garden. Ayan, oh. Kaya sabi nyo, bakit ako laging busy sa garden, oh? Kamo kuno mangguna. Kamo kuno mangguna. Sige, kayo nga mag-ano niyan. Mm. Oh, kayo kaya. O sige nga. Oh. Nakikita nyo ba yan? Hindi naman yan dati ganyan eh. Hindi ko nga siya maano lahat. Hindi ko kaya. Dapat doon ako kahapon. Nalipat na naman ako. Oh, kahit saan-saan ako, para importante makita ko sila. Doon ko na kinukuha talaga. Ayan, oh. Kita mo ba yan? Oh. Oh, tchadan. Diba? Sabi ko eh. Oh, nakikita nyo yan? Yan yung mga nilinis-linis ko kahapon, oh. Ayan yung garden natin. Oh. Oh. Ayan, oh, na-trim ko isa. Hindi pa rin natapos para next year. Tingnan nyo, kadaming damo dyan, oh. Oh, kaya talagang sinabi ko sa inyo, ay nagtataka bakit si Asianmama laging wala sa nakasupport. Nakasupport ako pero doon na lang sa kuan. O yan, huwag niyong bigyan ng halaga. Mga marites talaga kayo, mga marites. Nakikreate kayo ng away. Bayo ko sa ganyan. Sumbong kayo ng sumbong dyan. Sumbong kayo na sumbong. Nakakarating din naman sa akin yan. Kaya manahimik kayo at mag-ingat sa pagsusumbong-sumbong kasi pinapaaway nyo yung mga tao. Ayaw ko talaga sa ganyan. Yung kapayas ko, wala pa rin bunga. Malapit na matapos ang kuan. Summer. O, ito. Ayan. O, ayan yung maganda. Dalawa. Ay, kagwapa. Ganahan mo anong kolora? Puwa og pink, orange. Oh, ano sa tawag na eh? Basta kamo ni sa butana. Hala, ang sikwa. Kadako na.
Palakihin ko na lang yan. Oh, hindi na yan kaya. Isa lang ang bunga dito. Lumaki pa na hindi ko nalalaman. Oh, kasi nasa kabakasyon kami ba. Buti na lang talaga napaggala sa birthday ni Mahal. Nakalibre, uy, libre in town to. Alam nyo, pinatira kami nila ni Grace doon sa bahay nila na kuan ba, gwapa kaayo, kanami ba, uy, hala kalindot pa ni bulaka eh. Mm. Oh no, natumba siya. Awa. Ah! Oh my God, kasayang ba ana, uy, ako nang butangag kuan. Harang be, saglit. Kagwapa sa white. Asa man mo ana, uy. Hala, kagwapa niya. Hi, Marigold. Oh, Marigold, hi. Hi, hi, hi. Ito din. Oh. Hala, ang dami na naman bunga sa sili. Kakaharbis lang namin ni Siupaw. Non-stop man tong sili na to, oy, oh. Oh, wow, kadami na naman, oh. Tingnan nyo. Oh, aska. <laughs> Tawagin ko na naman si Siupaw, be, kay daghang kay bunga. Oh, ayan na lang muna ang video natin ngayon. In-update ko lang kayo. Oh, kasi kakauwi lang namin, no? Oh. Have a good day. Huwag maging marites para hindi mag-away-away yung mga tao. Hindi maganda yan. Kung may gusto kayo sa tao, mag-support na lang kayo. Pero huwag yung kumukuha kayo ng mga storya, nagki-create kayo para magalit siya sa akin, para magalit doon sa isa, para magalit sa isa, para magalit sa isa. Hindi ho yan maganda. Kasalanan po yan. Kaya magiging mabait is free.